Yo, magandang araw po sa lahat mga master idol. Ah, mag-unboxing tayo ng ano, ng ating bagong reel na magagamit natin sa laot mga master. So ayan, titingnan natin. Ayan siya. Ayan ang bago nating reel ngayon. So titingnan natin kasi nag-ano siya mga master, ah, nag-seal siya. So titingnan natin. Baka may natira pa. So ito siya mga master. Ayan. Ito siya. So titingnan natin. Titingnan natin ang loob. Meron siyang two thousand, three thousand, four thousand. Ang in-order ko yata dito four thousand. Para maraming ano, maraming mailagay na ano, braided line. Uh, T S S D Precision Star Drag Reel. Ayan. So let's go. Buksan natin. Wow! Amazing mga master. So ayan. Ang ganda nito. Ang laki mga master. Ayan o. So ayan mga master. Ayan bago nating reel. Ayan. So ang kailangan natin dito tansi, ah, braided line. Ito yung lock niya siguro to. Ayan. Ano na kaya ito? Ano kaya ito? Ah, kung gusto mo pala ng may tunog mga master, ipailalim lang to. Pindutin mo lang siya pailalim, tutunog na siya.
Ayan o. Pero kung gusto mo ng tahimik, pwede mo siyang itaas. Dito na lang yung tunog niya. So tapos ito pala master, ito pala yung ito pala yung mag-ihigpit ng ano, tansi. Kung gaano ka kwan. Ayan o. Kaso lang eh, wala pa tayong kwan. Wala pa tayong braided line, so bibili pa tayo mga master. Ayan. Ang ganda mga master. Pwedeng pwede na mga master. Ang ganda nito sa laot. Stainless steel, three balls bearing. Ayan. Ito yung matagal ko nang gusto mga master. Ito pala siya. Ayan. T E S D T. Baliktad kasi. Dapat nakaganyan. Ah, lalo bumaliktad. T E S D four thousand. Ayan. Bali four thousand na kasi yung kinuha ko master para marami ng ano, marami nang ilalagay na braided line. Ayan, tutunugin natin. Ganda ng tunog mga master. So shout out pala dyan kay Master uh, Sadik mo ako, Master Kuya Ednovio O F W Vlogs. Yan. Uh, shout out sa inyo. Tsaka kay Sound Lover K S A. Yan. Shout out sa inyo. So pero baba, bibili pa ako ng bali, bibili pa ako ng isa nito. Siguro mga three thousand na lang yung bibili ko kasi ito four thousand na to eh. So bibili pa tayo ng isang three thousand para dalawa yung ating kuan mga master. Dalawa yung ating mga gamit. So reel na lang ang kailangan. Pero kailangan natin itong dalhin doon sa shop para makabili tayo ng ano, ng braided line. Pupunuin natin ng braided line to. Kasi hindi pwedeng dito natin lalagyan to na walang makina, hindi mahigpit. Kailangan mahigpit yung pagkakalagay natin dito. So dadalhin natin to doon mga master. Tapos i-safety na natin. Yan. Tapos ah, may nagbigay pala sa akin ng ano, Ah, salamat pala sa iyo, Toto Ariel. Maraming salamat sa mga lure na binigay mo sa akin. Yan, balik marami na siyang binigay sa akin na lure. Mga puro pabago mga master. Ayan. Ayan. Ang ganda nito. Tapos ito isa oh. Ayan. Tapos ito pa oh. Ayan. Tapos ito, bali ito yung mga ano niya oh, mga pinamigay sa akin. Ang dami. Ayan mga master oh. Maganda nito. Ang dami. Mga bagong-bago pa mga master. Wala pang kagamit-gamit oh, na lagyan na lang natin ng ano. Ayan oh. Ayan. Lalagyan na lang natin ng ano. Tapos meron din panglagay. Pero tsaka na natin to gagamitin. Ayan oh. Ang ganda ng mga lure na pinamigay. So maraming salamat. At yun mga master, so, sana makapaglaot tayo. Alright, maraming salamat. Mega love shoutout sa inyo lahat. So ayan pala mga master. Ito yung bago nating order. Ito reel na to, overhead. Ito naman yung galing sa tropa. So maraming salamat sa iyo, Toto Ariel, sa binigay mong pang jig at saka pang casting. Yan. Yan, gaganda. So masusubukan natin yan mga master. Ayan. So susubukan natin yan. Alright.